Hello at welcome back sa aking channel. Ang pagkikita ni na Scarlet Snow Belo at Dahlia sa isang larawan ay sobrang cute. Sa Instagram, ibinahagi ni Kuya Kim ang mga larawan mula sa hapunan na inihanda nila sa kan- ng kanyang asawa na si Felicia sa kanilang magandang tahanan. Kasama sa mga bisita ang si Anne Curtis, ang kanyang mister na si Erwan Heussaff at ang kanilang anak na si Dahlia Amelie Heussaff. Kasama rin sina Vicky Belo, Hayden Kho at ang kanilang anak na si Scarlet Snow Belo. Pati na si Ana Lorenzana de Ocampo, ang may-ari ng Wildflower. Sa mga larawan makikita si Scarlett na nakatayo kasama si Dahlia habang isa, isang acrylic box na may palaka sa harap nila. Nagkaroon din ng pagkakataon ng dalawang bata na makilala ang ilang alagang hayop ni Kuya Kim sa kanilang tahanan. Sobrang nakakatuwa. Ayan na nga, at kung nagustuhan nyo ang video ito ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.